Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, China Coast Guard hinarang ang Philippine vessels malapit sa Scarborough Shoal. Dating B A R M Interim Chief Minister Ahod Ebrahim tinanggihan ang appointment bilang parliament member. Taas presyo sa produktong petrolyo ipatutupad simula bukas, March twenty-five.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hinarang umano ng dalawang barko ng China Coast Guard o C C G ang dalawang barko ng Pilipinas malapit sa Scarborough Shoal nitong Lunes, ayon sa ulat ng U S maritime expert na si Ray Powell. Ayon kay Powell, anim na Chinese maritime militia vessels din ang pumwesto upang harangan ng mga barko ng Pilipinas at C C G. Dalawang barko ng Philippine Coast Guard o P C G at isa mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang naglayag twenty-five to thirty nautical miles silangan ng Scarborough Shoal, ani Powell sa isang post sa X. Dagdag pa niya, hinarang ng dalawang C C G ang B R P Bagacay at B R P Datu Pagbuaya, habang anim na militia ships ang nagtayo ng blocking positions. Wala pang kumpirmasyon ng Pilipinas sa nasabing pagharang ng C C G. Tinanggihan ni dating B A R M Interim Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim ang pagtalaga sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang miyembro ng parlamento ng Bangsamoro Government. Sa isang statement, nagpasalamat ito sa Pangulo sa pagbibigay ng panibagong pagkakataon na makapaglingkod sa B A R M. Gayunpaman ay tinanggihan niya ang alok na posisyon. Mananatili naman si Ebrahim bilang chairman ng Central Committee ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F at presidente ng United Bangsamoro Justice Party o U B J P. Nagpaabot din ng pagbati si Ebrahim sa bagong I C M ng B A R M na si Abdul Rauf Macacua at sinabing tiwala ito na makapamumuno siya ng maayos para sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Taas presyo sa mga produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista sa huling linggo ng Marso matapos ang tatlong linggong sunod-sunod na rollback. Base sa abiso ng oil companies, ipapataw ang dagdag na one peso and ten centavos sa presyo ng bawat litro ng gasolina. Dagdag na forty centavos naman sa bawat litro ng diesel at parehong forty centavos ang madaragdag sa bawat litro ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo simula bukas, March twenty-five, alas sais ng umaga maliban sa clean fuel na magpapatupad four oh one p m ng parehong araw. Una nang sinabi ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang upward adjustments ngayong linggo, bunsod ng lumalalang tensyon sa Middle East, mas mataas na pagkonsumo at draw sa U S fuel inventories. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.